Hello mga manay! Welcome sa aking kusina at ngayong araw samahan niyo ko. Ituturo ko sa inyo ang isa sa mga kakanin na aking binibenta. Nakatikim ka na ba ng bibingkoy? Alam mo ba itong kakanin na to ay kilala kapag nagagawi ka ng Batangas? Isang masarap na pagkain na pwedeng-pwede niyong pagkakitaan. Kaya naman tara, umpisa na natin. Kailangan natin ng one cup na munggo at ito'y ating huhugasan ng maigi. Kapag okay na at wala na tayong nakikitang mga lumulutang na dumi, ito ay ating lulutuin sa tubig, palalambutin, then isasalang natin sa ating kalan sa katamtamang apoy lamang. Kapag tingin nyo ay kulang pa sa pagpapalambot, magdagdag lang kayo ng tubig na naaayon sa pangangailangan ng ating munggo. Then kapag ganito na, malapit na tong maluto. Kapag nakita ninyo na nag-drain na yung kanyang pinakatubig, maglalagay tayo ng one cup ng brown sugar at ito ay ating mamatamisin. So yung ganitong pagluluto mga manay, pwede nyo tong gamitin sa paggawa ng hopyang munggo or palaman din sa tinapay. Ito po ang gagawin natin dito is palalambutin natin to ng maigi. Kung meron kayo makikita na red beans, pwedeng pwede nyo yun gamitin. Pero dahil ito lang yung available dito sa atin, kaya naman ito na yung aking gagamitin sa ating pagluluto. So lulutuin ko lamang to sa katamtamang apoy hanggang sa ito ay parang maging paste at pampalaman sa ating kakanin. At makalipas nga ang ilang minuto nating pagluluto, kapag nakikita ninyo na wala nang tubig-tubig, ay pwede na natin tong hanguin sa ating uh, pinaglulutuan at palamigin natin. So dumiretso naman tayo sa ating galapong. So meron tayong four cups ng glutinous rice flour. Nabibili to sa grocery, palengke, meron din o sa mga online. Then maglalagay tayo ng one cup ng puting asukal. At maglalagay din tayo dito ng four cups ng coconut milk. So ito ay pinaghalong unang piga at pangalawang piga ng niyog. Maglalagay din tayo ng half teaspoon ng asin pambalance para po hindi nakakaumay. Then meron tayong one teaspoon ng vanilla. Ang gamit ko ay French vanilla ng Flavorade ng Bakersfield mga manay. So hahaluin ko lamang po ng maigi para maiwasan na merong um, buo-buo at maging matigas na parte sa ating kakanin. Kapag okay na, so ang gagawin natin dito ay isi-set aside muna natin, itatabi muna natin to para naman makapag-ready tayo ng ating paglalagyan. So bali dun sa ating ginawa, kailangan natin ng size ten na round pan. Bali ang gagawin natin dito is papahiran natin ng uh, langis. So ito po ay uh, langis ng latik ng niyog ha. So binabrush natin tong palibot na to dahil babalutan natin to ng dahon ng saging. Kasi kapag hindi natin na uh, pinahiran, may tendency na mahirapan tayong magtanggal mamaya ng ating kakanin.
So yung ganitong pamamaraan para po mas maganda at kumapit din itong dahon ng saging na ilalagay natin. Mas mainam din yung gamitin niyo yung ganito, yung mura pa na dahon ng saging para talagang sumusunod siya, hindi rin siya nagkakameron ng biyak-biyak. Ganyan. Kasi kapag hindi niyo pinahiran ng oil, hindi siya didikit. So may tendency na lulutang din yan at mapupunta lang sa ilalim yung ating ilalagay na uh, galapong. So ganyan lang. Tapos babawasan natin yung mga sumobra na dahon. So mga manay, sa paggawa nito, eh napakadali lang, pero yun nga lang, may ilang beses lang tayong magluluto kasi meron tong mga iba pang gagawin. Pagkatapos natin na malagyan ng ating dahon ng saging, papahiran ko ulit po ng langis ng niyog para po matanggal ng maigi yung ating uh, kakanin mamaya kapag naluto. Then, ito yung ating steamer. Kailangan magpakulo na kayo ng tubig sa katamtamang apoy at maglalagay tayo ng kalahati ng ating mixture ng ating galapong. So, wag nyo muna ilalagay lahat dahil maglalagay tayo ng pinakapalaman niyan sa gitna. So, bali dito inaangat-angat ko lang yung uh, dahon ng saging para naman maiwasan na lumagpas yung ating galapong. Then, etong natira, eh, tabi muna natin. I-steam lang natin to ng fifteen minutes sa katamtamang apoy lamang para hindi naman siya lumobo. Then, ito naman yung ating naluto na munggo. So, pansinin nyo kapag lumamig na, mas uh, para na siyang paste. So, pwede na natin tong ilagay dun sa ating uh, na-steam. So, wag nyo pong lalagyan hanggang dun sa pinakagilid na gilid kasi para maiwasan na hindi dumikit yung ating ipapatong na malagkit na pangalawa. So, kailangan yung gitna lang. Then, i-flat nyo lang po ng maigi. So, yung niluto natin na munggo, mga manay, pang dalawang uh, ganitong magagawa nyo yon. So, hindi nyo yun mauubos. Depende na lang sa inyo kung gusto nyo kap-, uh, kapalan yung munggo na ilalagay ninyo. Then kapag okay na, ito na yung ating natirang galapong. Ilalagay na natin yan sa ibabaw. Ibubuhos na natin dahan-dahan para naman hindi gumalaw yung ating nilagay na munggo sa gitna. So ganyan lang po. Then i-steam lang natin to ng mga ten minutes dahil mamaya ay i-bake pa natin to. So kailangan katamtaman pa rin yung apoy. Pagkalipas ng sampung minuto, so okay na yan mga manay. Kung makikita nyo, nag-set na yan at napakaganda nga tignan kung titignan nyo, di ba? So gagawin natin, hanguin na natin to dito sa ating pinaglulutuan. Tapos magtitimpla naman tayo or gagawa tayo ng pinaka-toppings niya sa ibabaw. Ngayon, kung wala kayong oven, pwedeng-pwede nyo na itong lutuin kahit lang sa kawali itong pinaka-toppings niya. Meron tayong one cup ng coconut cream, yan ay purong gata, at one third cup ng brown sugar. So hahaluin natin to ng maigi para matunaw yung ating brown sugar. Kung wala kayong oven mga manay, iluto nyo lang to sa kawali. Tapos hanggang sa maglatik siya or lumapot ng maigi para sa parang sa bibingkang malagkit, saka nyo i-toppings. Pero dahil ito ay ating i-bake, ilalagay natin to sa pinakaibabaw niya.
Ayan. Then isasalang natin to sa ating oven. Ngayon, isang diskarte rin para makuha nyo yung uh, makikita ninyong pagkakaluto nito mamaya. Pwede rin kayong gumamit ng tiuling. So, lulutuin natin to in thirty minutes sa one hundred eighty Celsius ang init. Kapag ganito na yung kanyang itsura, ayan, nagpuputok-putok uh, at nag-golden brown na. So, okay na yan. Ngayon, kung gusto niyo makuha yung ganitong texture ng pagka, uh, toppings niya mga manay, pwede kayong gumamit ng uling. So, kung meron kayong pan, yung pang bibingka mga manay, maglagay lang kayo sa ganon, tapos ipatong nyo sa ibabaw hanggang sa maging ganyan. Sa tradition talaga ng uh, bibingkoy, ganun yung ginagawa. Pero dahil nandito tayo, gagawa natin ng diskarte para magawa natin ng paraan yung ating pagbebenta. So palamigin nyo muna bago nyo tatanggalin sa inyong uh, pan ha, kasi kapag yan po ay mainit pa, so malambot yan dahil ito ay uh, purong malagkit. So kailangan na palamigin para mag-set siya at matanggal ninyo ng maganda. So ganyan yung diskarte, medyo talagang matrabaho lang talaga kasi hindi mo siya pwedeng biglain ng pagtanggal. Pero yung amoy nito, ang bango kasi nga, yung dahon ng saging kumakapit dun sa ating kakanin. So dahan-dahan lang. Tapos itong aking uh, bilao mga manay, gumamit din po ako ng size ten na bilao. Ayan. So sinishare ko sa inyo kung ano yung mga binibenta ko. Kaya naman nakikita nyo wala tayong ini-skip na ingredients. Kaya pwedeng pwede nyo itong pagkakitaan. Lalo na sa mga viewers ko dyan na naghahanap ng pwedeng uh, idagdag sa kanilang pambenta. Lalo na ngayon, di ba? Nag-uuso ng mga gathering or pa-birthday sa pamilya natin. Maiba naman yung ating kakanin na i-share or ipapakain sa ating mga mahal sa buhay. I-try nyo po itong ating bibingkoy. So yan mga manay, itatry na natin. Ipakita sa inyo kung ano yung itsura niya sa loob. Napaka-creamy nito, tas balance lang yung kanyang tamis. Hindi siya yung sobrang tamis na nakakaumay. Dahil yung sugar na nilagay natin, nakita nyo hindi naman ganun kalala na sobrang dami. Kaya naman sa mga nanay, sa mga ate, or sa mga kung sino mang nanonood dyan na naghahanap ng pwedeng pagkakitaan, try nyo na tong ating homemade bibingkoy na pwedeng pwede nyong panghanap buhay. So muli ako po ang inyong madiskarteng nanay. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at eto na. Natatakam na ba kayo? I-try nyo na.